Ayan guys, sisimulan ko na ang pananahi. Ayan, tatahiin ko na siya. Dudublihin ko ang tahi niya para maganda. Siyempre, doon ko muna itutusok. Alam nyo ba kung saan ko tinusok ang aking sinulid? Sa aking jacket, sa aking damit para hindi mawala. So, ayan na, mananahi na tayo guys. Let's start. O, ayan, ganyan lamang. Nabuhulan ko na din ang sinulid guys. Hinabaan ko kasi baka magkulang yung sinulid. Hinabaan ko, sinubrahan ko na talaga guys. Kita nyo, hindi ko na maisuot sa kanyang ano. Kasi kailangan na titibayan ko na ang gawa para hindi siya masisira agad-agad. Titibayan ko na ang pagkatahi sa kanya ba. Ayun, hindi ko makita ang butas. Ayan, sala na pala. Hindi ko makita kasi yung butas. Yan, nahihirapan na naman tayong isuot siya. Ayan, ang naisuot ko na guys. So, ilalak ko muna siya bago ko siya idire-diretso ng tahi para hindi siya agad-agad matastas guys. So, nilak ko muna kasi 'di ba bubuhulan muna natin yung sinulid bago natin siya itatahi. Madali lang to guys, hindi ako mahihirapan kasi napakalambot ang tela nitong damit na ito. Napakaganda. Kaya naman paborito ko. So, siyempre hindi malalaki yung agwat. Hindi malalaki yung agwat, kaunti-kaunti lang guys. Ayan. Sino sa inyo ang hindi marunong manahi? Kay ganyan lang kasimple manahi guys. Iayon nyo lang sa linyada ba? Iayon nyo lang sa linyada, hipidin nyo. Kay mainam yung, ito yung natutunan ko nang nag-aral ako ng nasa grade school ako guys. Sa grade school kasi noon una ang mga bata tinuturuan na agad yan sila manahi. So ito ang natutunan ko sa aking teacher. Teacher sa pananahi guys. Kamay kasi ang gamit nun, kamay, kamay ang gamit sa pananahi ba. Yung tahi sa kamay, hindi sa makina guys. Ayan, hawakan ko sa kabila kong kamay kasi ayusin ko yung sinulid. Kasi mahaba nga siya guys, baka magbuhol. Baka magbuhol, so masisira yung ating pananahi. Ayan, saka ko siya hatakin ng bonggang-bongga para umayos. O, ayan, o di. Malapit nang matapos. Tapos, ibabalik ko uli siya guys. So, tahi pa pa ganon, tahi pabalik uling ganon. Tapos, gagayon-gayonan ko siya guys para matibay. Para hindi magmumulmul na yung kanyang ginupitan ko dito na tela. Okay? Para hindi siya magmumulmul. So, ayan. Sa mga hindi dyan marunong manahi, sa kamay, sa bagay, kung madami naman kayong pira guys, di syempre hindi na kayo magpakahirap manahi, no? Ako kasi guys, kasi ay maarimunhanin na tao ba, mahinayangin ako. Mahinayangin ako sa mga bagay na pwede pang mapakinabangan.
Pag pwede pang mapakinabangan, hindi ko yan siya itatapon. Gagawan ko yan ng paraan siya para siya ay mapakinabangan ko pa ng mahabang panahon. Ganyan ako guys. Ganyan ako. Ikaw na nga itong tao na wala. Ikaw pa ay dawaksa. Ay, walang mangyari sa buhay guys. Kailangan sinop-sinop din tayo pag may time ba. Sinop-sinop din tayo pag may time. Kay ito matibay pa to. Matagal ko pa to susuotin. Madami naman ako guys, damit. Hindi naman ibig sabihin kay may sira akong damit at tinatahi ko na ay wala na akong damit. Napakadami kong damit guys. Napakadami kong damit. Mga bago pero hindi ko sila sinusuot. Alam nyo ba kung bakit? Kasi hindi ko na kayang isuot. Hindi ko na kayang isuot mag-isa sa aking sarili. Masusuot ko yan lang siya kapag ang mga kapatid ko nagsiuwi na sila. Kay kasi ang lalaki guys, mainipin yan mag-ano sa ating mga babae. Kay sabihin yan sila na ano, sabihan yan tayo sila na maarte. Maarte no, pag magsuot tayo ng maganda-gandang damit at hindi natin masuot mag-isa ay magalit na yan sila sa atin. Kay sabihan na maarte tayo. So hindi ko na lang sinusuot guys, tinago ko na yung mga damit ko na hirap akong isuot sila na mag-isa ako. So ayan guys, tinatahi ko na siya pabalik guys. Ayan o, tinatahi ko na siya pabalik. Oh. So dito ko naman siya iano sa kabila para hindi ako mahirapan. Dito ko naman siya na ipadaanin. Asa na ako nagtapos? Kung saan tayo nagtapos, siyempre dire-diretso lang guys. Medyo yung mata ko guys ay nag-abo-abo na ang paningin ko. Yan. Pag ganito na yun pakiramdam ng mata guys, while nagsusupport ako sa inyo, pagpasensyahan nyo na ako pag ako ay bigla na lang mag-walk out sa pagbidyi-bidyi ko sa inyo ha. Pagpasensyahan nyo ako kay ang mata natin kailangan din nating pangalagaan. Talagang inihihinto ko ang pagtingin sa cellphone guys. Kaya pag nagbidyi-bidyi ako, bihira lang akong dumutdot, makipaghuntahan sa ating mga kaibigan. Kasi nga ang ating mata, nag-aabo-abo na siya yung paningin ko guys. Ito guys, ito. Itong left side na mata ko. Yan. Nung bata kasi ako guys, nabulag man ako guys. Nawalan ako ng paningin ng bata ako. So, very thankful ang inyong lingkod kasi bago ako mag-aral ng elementary ay nabalik na yung ating paningin na nung balik na kay napagaling ng albularyo na gumamot sa akin ng bata ako. Marunong na akong makatanda guys ng bata ako. Alam ko nung nawalan, tanda ko na nung nawalan ako ng paningin.
Noon ay kasalukuyang sanggol ang sumunod sa akin na aming kapatid na kaisa-isang lalaki. Sanggol iyon nung ako ay mawala ng paningin. So bago ako nag-aral ng elementary, awa ng Diyos, nagaling ako guys, nakakita muli at ngayon nga ito, nag-YouTube tayo. Pero kapag dumarating yung ganitong time na nag-abo-abo na yung ating paningin, ayan, hihinto tayo. So pagkatapos kong manahi nito guys, ayan, ihinto muna natin sumandali kasi kailangan kong ipahinga ang aking mata guys, kasi sign ito na kailangan ko munang ituon sa iba ang aking paningin. I-relax-relax ko, ikisap-kisap ko yan siya. So ayan guys, natapos ko nang tahiin siya paparoon at pabalik. Ngayon naman, naglalak na tayo, papaganyan na yung ating tahi sa kanya. So mamaya ko na ipakita ang finished product guys. Okay?